Sa, sa lahat ng huhulihin, bakit ikaw pa ang first blood ko? <laughs> Pangarap ni Sapsap lang eh, ngayon eh, lumalaki na. <laughs> Dala-dalawa. <laughs> Putang galing. Strike. Bangbangin. Kaya ba? Uy, uy.
Yan, bamba, yan ang bambangin. Yan,
Uy, lalaki oh. Good. Congrats, congrats, Paul. So, ayun, si paring ano, nag-o-open pa lang ako ng vlog, mga master, naka ano na siya. So, tingnan natin kung mailala ni paring Joel. Ano ka? Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. So, nakadali tayo ng...
Nag-ekis-ekis na yung ating
So, papunta po lang po po kayo sa spot. Ah, uh, antay lang po kayo sa spot na pupuntahan namin, mga master. So, ayun, good morning mga master. Uh, welcome po sa ating munting channel. Uh, nandito na kami sa spot. At uh, maraming salamat nga ho pala sa nag-view ng huling vlog namin sa tournament ng Old School Angler. So, nandito kami ngayon sa spot namin. Uh, ano bang oh, ano bang spot to? Di namin alam kung anong spot to eh. Uh, malapit to sa kamag-anak to ng siyete. <laughs> Kamag-anak ng Gis.
nine and a half. <laughs>
<laughs> Ayan mo si Isang Paul, paring Rewel at si Ka Ka Arthur po. Ayan, kasama natin ang mga original na ano ko po to, mga ka, ka, ka-angler.
Double cuts.
Ang mentor ko yon si paring Joel.
Kala ko,
Ah, nung nag-uumpisa ako, siya po talaga yung mentor ko, yung nasa una na yon, si paring Joel. Tapos si Ka Dave, Team Halabusin, aming bangkerong si Karasmo. Ayan, thank you ulit Karasmo, nakasampa kami sa inyong bangka.
Ay, ah!
So ayan, oops. Ano ba? Ayan.
Lumawit doon sa likod.
<laughs> Nagkakahuli na po mga master. Di umiwas, palpak pa yung <laughs> nagkakasabitan. O ayun, si paring ano, nag-o-open pa lang ako ng vlog mga master, naka ano na siya.
Joel.
So tingnan natin kung mailala ni paring Joel. So, antay lang. Ang ganda, laki nung na ano sa akin. Ayun, paras kasi ayun, nailan niya.
Natanggal ano.
Congrats pare. So, abangan nyo po yung mga strike ni Tito Ato. Di pa ako nakataw-taw. <laughs> Binibidyohan ko lang po sila mga master. So, pain po natin ay mag ano tayo, magla-live bait tayo. Hipon, swim. So, ayan. Parang so, setup natin ay ito.
Oh. So ayun, unang pukol natin. So sila habang nag ano kanina, nakakahuli na. So ako ngayon pa lang mga master.
Antayin nyo.
Tayin nyo lang yung mga huli ni Tito Ato.
Siya, tayo naman ng X nun.
Sayang yun kanina.
Ano kaya yung kulay pula kanina?
Grabe. Bambangin yan. Yun. Yung si Kadave. Si Kadave oh. Sa live, Kadave.
Oh, live.
Yan, malaki yan.
Buhay.
Malaki yan, malaki yan.
Eh, maliit lang.
Ha? Kaya? Maliit?
Baka ganun din.
Ano? Salok?
Oo, yun.
Maliit pero gagamit ng salok. <laughs> Teka lang ha.
Maliit lang.
Ay. Ay.
Ah, pare ato. Ay, parang Joel, oh.
Ay.
Meron na rin.
<laughs> Tumitira ni pare Joel. <laughs> Dito mo lang kagawi ka, Dave. Pagka ano.
As,
Gawin mo lang dito.
Uh,
Yan.
Sino rin ba yung sima ko to?
Basta lang pagkikita.
Nga, tikade.
Saan na ka, Dave? Huwag mo okay dyan.
Ay, puta na malayo lang.
Bangbangin, laki.
Opo, laki.
Ganito yung sa'yo kanina, pula.
Oo, oh, eh.
Bangbangin. Yun. Yan.
Kaya mabigat kanina.
Yung unang, yung unang huli kasi, ibinabalik ano?
Oh. <laughs> Laki ng huli niya, bambangin ng Kadib.
Ano?
Ayun, si...
Yung huling pamating ako namin, ang nahuli namin.
Si Insan po, nakadali. Mm.
Isang aso, isang kapang. Tangay ba, mama?
Oo.
So, nakadali siya. Oh, ga, ga, eh, tanggal yung isa sa...
Parang dalawa pa. Ay, natanggal yung isa. Isa.
Tanggal yung isa sa...
Isa.
Tanggal yung isa sa...
Isa.
Ayos lang yun, alas sais.
Ay.
Okay lang yun.
Alas siyete pa lang naman eh.
So, ayan, ah, nagkakahulihan na po kami. Sayang yung isa, nakita ko na yun.
Oh, pula eh. Ano kaya yung pula na yun?
Teka lang po, ah.
Ano yun? Hindi.
Ayun, si paring Joel, oh, si Paul.
Ay, hindi rin. Wala.
Hindi na dali.
Lagpas. Ah, parang umabol. Ah, andito.
Ay, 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 ay. Naku po. Ano, salok?
Lagay mo dyan.
Naku. Kaka, <laughs> kukumawag na po sila. <laughs> Uy. Tatlo, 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 tatlo. Galing naman, oh.
Uy, laki.
Uy, bangbangin. Kaya ba? Uy, uy.
Yan ang bambangin eh.
Uy, lalaki, oh. Good. Congrats, congrats, Paul. Paring Joel, congrats.
Sobra naman pala itong bambangin.
Tunog.
Ayan, nagkakahulihan na po kami. Pero ako po, wala pang nai-strike mga master.
Parang nakakahalata ako. Uy, kumawit. Naku, sino kinawit dun sa ano? Nandiyan ba? Ay, bumitaw. Sayang.
Papantak pa ng malaking sima.
Palit po kayo, palit. Sayang ang ano, sayang strike.
Naku, kakawit.
Hmm.
Ay, hindi, may laman.
Hmm?
Bumom, bumombo eh.
Mamamba? Ay, gagi. Kumawit siguro. Yo, lapo.
Ay, lapo.
Galing naman si Sampol.
Kaya pala bumombo eh.
Napapagitnaan ako mga master. Napapagitnaan ako. Yan.
May oras yan, ha?
Mm. So, kumagat ka.
Saan kumagat yung lapu-lapu? Sa ano?
Buhay.
Nasa solo. Solo, solo.
Kumagat ka.
Lapit Eh, ayaw. Nakadikit ako sa ano eh. Ayaw bumigit.
Ba't nabatak na itong tansi ko?
Ah, may huli na. Baka sum sumobra ka sa ano.
Ito, lindo ito kanina.
Hindi mo itira ata ito. Ayan.
Yan, naglaman ba?
Hmm, naglaman naman. Maliit lang to. Eh, kayang-kayang i-ano eh. Tangin na.
Bunggaong.
Bunggaong pa.
Lalapit kasi ah.
Is. Sa, sa lahat ng huhulihin, bakit ikaw pa ang first blood ko?
Paano masabi?
<laughs> Rico. Walang iya ka. First blood natin, no? Bugaong. Wow, bugaong.
Ganda-ganda rin. Gandang buhay na mano to.
May oras yan.
<laughs> Kala niyo ba, matapos ang oras.
In, hanggang doon na lang.
Ano to?
Uy, ano yun?
Bakoko? Ay, bakoko nga. <laughs> Kasabi mo, akade mo, sari-saring isda. <laughs> Eh, bakoko tayo mga master. Eh, naku po. <clears throat> Wow, bakoko. Ah. <laughs> Eh, pare ko, gigil na gigil. <laughs>
Kapag na pala po ng
Ah, nakakailan ka wala ba? <laughs> Eh, parin Joel ko.
alam pala mag-uwi ito mga Glenn Mariner.
<laughs> Alas.
Ano, dalawa.
Yan ang sila kinamis ng
Dala-dalawa. <laughs> Putang ina.
Isang bagaang, isang
Galing.
Uwi na yata eh.
Ayan pa si Insampol. Grabe. Uy, naku, sumabay naman tong isa. Sorry. Sumabay sa akin.
Hindi na uwi ng luhaan.
Mm.
Oo.
Hindi.
Ah.
Eh, pang ano na.
Hindi na uwi ng luhaan.
May pangate. Oo, oh, hindi na kami uuwing luhaan.
May paminto na.
Uy, may lapo din ako. Eh, keep na natin to. Keep na rin natin tong lapo na to.
Oh, pinakay namin ng piniya kumakalawa.
Ha?
Ibugaw. Lalagaw na.
Ano ka?
Ba, baka malaki.
Ano ka? Ay, ay.
Ayan.
Ay, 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 ay.
Baka kailangan na sa salok.
Hindi, mamaya pa. Mamaya na.
Ah.
Oo. Hindi, kailangan masalok. Ito na salok sa ano ko eh. Saglit lang. Hmm.
Oh, malaki oh.
Hindi, bambangin.
Kaya ba?
Ah, kaya. Mahina na eh. Oh. Lunok.
Wow, laki!
Bambang.
Bambangin. Ito yung sinasabi ni Kadib na lunok. Ayun, sika na rin.
Ah, ano na naman.
Nako.
Ah, saklit na naman.
Saklet. Yan lang. Tanggalin natin ito mga master.
Hindi na, hindi na luhaan to.
Lunok. Lunok siya, lunok. Ayun. Dami pa maka-standby dito. Nagpi-fishing. Yung mga mamimiwas. Dami namin dito. Mm, yun. Huli ka. Huli ka. Huli ka. Ah. Huli ka. Ay! Ako. Hindi pa kasi huli, huli.
Sabi nga ni Pare Joel. Kasi huli.
Marurunong ano.
Oo. Ay, isa ko. Isa ko. Ay, gagi. Huli ka. <laughs>
Ayan, dyan, ganyan din sa tinakbo din sa loob.
Ay, talaga naman.
Ang dagat.
Hindi, ito pa. Ay, sobrang makibit na talaga. Sayang yung isa na yun, ah. Oh, wala. Laki nun. Ito, bangbangin palagay ko to. Ganun din ang hili. Oh, bangbangin, oh.
Yan ang kawa ng bangbangin ano.
Dito, bangbangin na naman. Ah, two strike tayong bangbangin.
Salok.
Salok yan, sigurado.
Hmm. Pambangin lang to, pambangin.
Malaki yan.
Pambangin.
Ang bambang niya eh. Hindi ata inabutan.
<laughs>
Ano?
Ito pa rin.
Talok, talok.
Ah.
Ba?
Oo, oh, salok yan.
Panginang yan.
Inabot ko ito. Ano, ano ito? Ano lang?
Ayun.
Hindi, ayun na. Hoy, natin din. Laki oh.
Umalis. Ah.
<laughs>
Bambang.
Haha.
Ay.
Kanina yan ang panghuli ngayon eh.
Mus.
Muna cooler.
Ano, sobra pa.
Hmm. Isa na namang lunok, mga master.
Nag-ekis-ekis na yung ating mga line.
Ayan, diyan ka muna. Ah, dali. Kadali yung ating mentor sa unahan, si Parin Joel. Yun. Bakoko? Bakoko! <laughs> Ang laki. <laughs> Oh, oh, ah.
Kalas kasin.
Laki nun. Congrats, pare. Kadali si Kadib.
Eh, para naman Christmas tree yan.
Uh-huh. <laughs> Ayun.
Oh, ayan.
Oh, di ba? Ay, hindi.
Oh, di ba?
Ano yan? Ibang isda yan, Kadib.
Maya-maya.
Oo. Special na isda yan.
Mga, mga pangalabusin talaga.
Ang ganda.
<laughs> Joke lang na, joke.
Pang, pangarap niya eh, si Kade. <laughs> Pangarap niya, sap-sap lang eh, ngayon eh, lumalaki na.
Alam na lumalaki na, oh.
<laughs> Oh.
Umakyat.
<laughs>
Ay.
Ganda ng huli.
Aray ko.
Mga tibagin nga yun. Yung ano na yan.
Bali yung ano ko eh.
Ayun.
Yung mga ibang ano,
Kalaskasin.
Hmm.
mga magandang baliwala.
Kinagat kahit maliit eh, napapasunod eh.
Isang di, isang di pa yung maibabaloktot ng ano.
Hmm, baluktot. Kaya lunok lagi.
Oo. Makakatakbo sila ng mahigit isang di pa.
Kalaskasin! Kaya lang, lunok ang putang.
<laughs> Yun na naman.
Ay, paring Joel.
Eh, mainam kayo, walang kawala.
Naman ito kaya, nagpaparamdam na sila. Una't huli na tumir eh.
Merienda na. Oo, na't huli.
Tumira na una't huli.
Ay, di na. Wala pa.
Wala na sa
<laughs> Wala. Nasa ibabaw rin, nakawala pa.
Halos talaga.
<laughs>
Kita na langit eh.
So, ayun. Nandito na kami. Isa, dalawa, pangatlong bangka kami.
Laking asos.
Ayun, oh.
Ay, nako.
Grabe na mga
Asuhos, oh.
Ilan, ilan, ilan pa ba yung asos dyan?
asos yun.
Maliit yan.
Maliit.
Pagbuntis pa kawalan nyo, dadami yan.
Mahal ang asuhos.
Maliit, maliit yan. Sino may huhulihin ko?
<laughs> Yeah. Keychain. <laughs>
Wala, naubos na.
Wala na to.
Wala nang pain.
Wala na.
Naubos na ni Joel yung
Hmm. Ayun, nakadali si Bol.
Nakuha ba?
Oo.
Andiyan pa, ka ano, nandiyan yung salok sa unahan, ha.
Kaya nagkalaglag yung pamilya.
Ano kaya ang nadali? Sap-sap yan, sap-sap.
Sana kanduli.
Ha?
Kanduli sana.
Panduli.
Uy!
Uy!
Uy, andyan na pambangin ah.
Arroyo. Ay, ay, Nora Aunor. Nora Aunor. Yay! Harap naman dyan.
Nora Honor!
Nora Honor.
Sap-sap!
Hmm.
Sayang di pa kanduli.
<laughs>
Ito na naman.
Yan po yung ginagawang airport dito sa Bulacan, mga master. Pauwi na kami. Ito, medyo maano na sa laot.
So bring on the banjo. Yeah. Uh, oh, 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 oh. Yeah.